Ipon ka ng ipon, pero bakit wala ka pa ring maipon? Gusto mong matuto ng mga diskarte para hindi ka na laging kapos? Kung oo, huwag kang aalis dahil sa video na to, ibubunyag ko ang 5 kuripot hacks na ginagamit ng mga tahimik pero big time mag-ipon. At hindi mo na kailangang maging miserable o maghigpit ng sobra. Diskarte lang ang labanan. Hello mga katipid, ito pa rin ang The Brown Investor. At kung bago ka sa channel na to, dito tayo mag-uusap tungkol sa pera, diskarte sa buhay, at kung paano umasenso ng hindi kailangan mag-flex. Ngayon 2025, panahon na para mag-ipon ng matalino. Hindi lang basta kuripot, kundi wais na kuripot. So, kung ready ka ng paandarin ng iyong ipon goals, let's dive in. Hack number 1. Gumamit ng invisible savings trick. Ang sekreto ng mga matatalinong nag-iipon, simple lang, hindi nila nakikita ang pera nila. Bakit? Dahil kung hindi mo nakikita, hindi mo rin agad magagastos. Ito ang tinatawag na invisible savings trick. Sa simpleng salita, bago mo pa mahawakan ang sweldo mo, dapat naipon mo na agad. At paano yon mangyayari? Gamitin ang power ng automatic transfer. Paano ito ginagawa? Kapag dumating ang sweldo mo, whether every 15th, 30th, or kada project, mag-set ka ng automatic na paglipat ng pera papunta sa hiwalay na savings account. Ang teknik na ito ay kilala rin bilang pay yourself first. Ibig sabihin, bago mo bayaran ang bills, gastos, at luho, bayaran mo muna ang sarili mong kinabukasan. Ano ba mga benefits ng invisible savings trick? Number 1, hindi ka matutuksong gastusin ang ipon mo kasi wala siya sa main account mo. Number 2, mas makikita mong lumalaki ang savings mo over time nang hindi mo ramdam ang sakit ng pag-iipon. Number 3, less effort, more savings. Dahil automated na, hindi mo na kailangang magdesisyon, mag-iipon ba ako o hindi?
Ito ang tipid pro tip ko sa inyo. Huwag ilagay sa account na madaling ma-access gaya ng regular ATM account mo. Instead, gumamit ka ng mga hiwalay na digital banks na may higher interest at walang temptation na withdraw agad. Ano mga recommended apps? Katulad ng GCash Save, pwede kang mag-set up ng auto-debit tuwing payday. ING, if available. May auto-save feature at mataas na interest. SeaBank, mataas ang interest, real-time ang credit at hindi madaling ma-withdraw kapag walang app. Ito ang final reminder ko. Kung ayaw mong ikaw ang laging nauubos, unahin mong mag-ipon bago pa dumampi sa kamay mo ang sweldo. I-set up mo na ngayon ang invisible savings mo at hayaan mong magtrabaho ang pera para sa future mo. Hack number 2, the 24-hour rule sa pagbili. O, nakita mo na naman sa Shopee yung bagong gadget na matagal mo nang gusto. Ang tanong, kailangan mo ba talaga yun ngayon? Bago mo i-add sa cart o i-check out yan, huminga ka muna. Pause. Then apply the golden rule ng mga wise mag-ipon, ang 24-hour rule. Ano nga ba ang 24-hour rule? Simple lang. Kapag may gusto kang bilhin na hindi essential o emergency, ipagpaliban mo muna ng 24 hours. Walang check-out, walang just this once, walang baka maubos. Hintayin mo muna ang isang buong araw bago ka magdesisyon na bilhin talaga. Bakit nga ba ito epektibo? According to psychology, impulse buying happens because of emotion. Kapag may nakita kang bagay na gusto mo, natitrigger ang utak mong gustong sumaya ka ngayon. Pero ang problema, paglipas ng excitement, madalas wala na sa isip mo ang item na yon. In fact, studies show na 90% ng mga impulsive purchases ay hindi natuloy kung hihintayin lang ng isang araw. Bakit? Kasi after 24 hours, na-realize mong hindi mo pala kailangan, napagtanto mong sayang lang ang pera, o kaya may mas importanteng paggagamitan ka ng budget mo. Ito ang tipid pro tip ko sa inyo. May nakita kang gustong bilhin? Screenshot mo lang muna. Huwag i-add to cart. Sa calendar mo, markahan ang next day. Review kung kailangan pa ba talaga. Kapag naisip mo pa rin siya kinabukasan at pasok sa budget mo, go! Pero kung hindi mo na maalala, congratulations, may naipon ka.
Final reminder, hindi masamang bumili, pero ang tanong, kailangan mo ba talaga? Baka kasi sa isang iglap, mawala ang ipon mo dahil lang sa 5-minute excitement. Ang tunay na kuripot pro, hindi nagpapadala sa bugso ng damdamin. Kaya next time na matukso ka, 24 hours muna bago iswipe. Hack number 3. Kuripot list para sa grocery at Shopee. Alam mo bang sa simpleng paglista mo ng bibilhin, pwede kang makatipid ng daan-daang piso kada linggo? Bago ka mag-grocery o bago mo pindutin ang checkout sa Shopee, tandaan mo ito, ang walang listahan laging may labis na gastos. At sa mundo ng mga kuripot pro, ang listahan ay parang kalasag laban sa tukso ng luho. Bakit mahalaga ang kuripot list? Kapag pumunta ka sa grocery o nag-online shopping nang walang malinaw na plano, madaling madala sa mga sale, promo, bundles at buy one take one na hindi mo naman talaga kailangan. Bakit? Kasi na-excite tayo sa mga diskwento kahit hindi naman talaga siya discount kung wala sa plano. Ang resulta, bumibili ka ng extra chichirya kahit may stock pa sa bahay. Nag-a-add to cart ka ng mga gamit na baka magamit, pero nauwi lang sa tambak. At sa dulo ng buwan, ang ipon mo napunta sa sobrang soft drinks, tissue, at random phone cases. Ngayon, ito ang kuripot strategy. Needs versus wants checklist. Bago ka mamili, gumawa ng listahan na may dalawang column. Isa, needs o mga bagay na kailangan mo talaga tulad ng bigas, sabon, vitamins. Two, wants. Mga bagay na okay lang wala katulad ng milk tea, bagong earbuds, cute na mug. Pagkatapos mong gawin ang listahan, sa needs ka lang bibili. Ang wants, ilagay mo muna sa wishlist. Kung may sobra sa budget mo, sa susunod na sweldo, saka mo pag-isipan. Ito ang tipid pro tips ko sa inyo. Number 1, gumamit ng vouchers, cashback, o affiliate tools. Sa Shopee, mag-collect ng coins, free shipping at cashback vouchers bago mag-checkout. Gamitin ang Involve Asia affiliate links para sa cashback or commissions. Pwede ka pang kumita habang namimili. Sa grocery apps like MetroMart or GrabMart, laging maghanap ng promo codes.
Number 2, limit your shopping days. Isa sa pinaka-epektibong diskarte ng mga matitipid, mamimili lang sila tuwing 15th or 30th of the month or yung mga paydays. Mas kaunting pagbisita sa mall or app, mas kaunting tukso. Number 3, huwag mamili ng gutom o pagod. Scientific fact, mas madaling mag-impulse buy kapag gutom or stress. Always shop with a clear mind and clear list. Final reminder, hindi masamang mamili, pero dapat may plano. Ang grocery na walang listahan ay parang sundalong walang bala. Mapapahamak ka sa tukso ng overspending. Kaya kung gusto mong i-level up ang ipon goals mo, mag-umpisa ka sa isang simpleng bagay. Gumawa ng kuripot list. Sundin ito, iwas luho, dagdag ipon. Hack number 4. Ubusin bago bumili rule. Bago ka pa man bumili ng bagong shampoo, sagutin mo muna to. May laman pa ba yung luma? Kung ang sagot ay meron pa, eh di huwag ka munang bumili. Ito ang simple pero super powerful na tipid rule ng mga certified Kuripot Pro. Ubusin bago bumili. Ano ang ubusin bago bumili rule? Ito ay ang golden rule ng mindful spending at smart budgeting. Huwag kang bibili ng mga panibagong produkto hanggat hindi mo nauubos yung luma. Walang tapon, walang sobra, walang stock na pinababayaan hanggang mag-expire. Applicable ito sa mga tulad nito, toothpaste na dapat pigain hanggang sa huli, shampoo, lotion at sabon, ubusin bago bumili ng bagong brand, pagkain sa pantry or ref, gamitin bago mag-grocery ulit, condiments, canned goods, noodles, huwag paandarin ang stock hoarder mode. Bakit effective ang rule na ito? Number 1, mindful consumption. Matututo kang gamitin ang kung anong meron ka kaysa bili ng bili. Mas magiging maingat ka sa mga binibili mong produkto. Pipiliin mo lang ang talagang kailangan at sulit. Number 2, less clutter, more savings. Sa dami ng mga duplicate na produkto sa bahay, minsan di na natin alam kung ilan ang meron tayo. Pag sinunod mo ang ubusin bago bumili, mas malinis ang bahay mo at mas malinis din ang budgeting mo. Number 3, maiiwasan ang expiry at sayang. Ilang beses ka na bang nagtapon ng pagkain na na-expire na? Gaanong karaming lotion, makeup, or spices ang natuyo na lang sa lalagyan? Lahat yan ay pera na nasayang kasi bumili ka agad kahit may stock pa.
Ito ang tipid pro tips ko sa inyo. Check mo muna ang cabinet at ref bago mamili. Gumawa ng inventory list kung kailan para makita mo kung may sapat pa. Gamitin ang first in, first out rule. Laging unahin ang lumang stock para hindi masayang. Set a rule sa bahay. Walang bagong bili hanggat may natitirang lumang supply. Track your usage. Kapag alam mo na ubos na ang isang item sa average of 30 days, malalaman mo kung kailangan mo na talagang bumili or kung pwede pang pahabain. Final reminder, hindi sa dami ng laman ng ref mo nasusukat ang pagiging wais, kundi sa dami ng natitipid mo dahil hindi ka agad bumibili ng bago. Ang disiplinang ubusin bago bumili ay simpleng hakbang pero malaki ang epekto sa budget mo. Hindi lang pera ang natitipid mo, pati oras, space, at guilt mula sa sayang na produkto. Kaya kung gusto mong tumagal ang sweldo mo, i-practice mo na to. Simula ngayon, ubusin muna bago bumili. Hack number 5, gamitin ang Kuripot Calendar. Kung may calendar ka para sa birthday, meetings at bakasyon, bakit wala kang calendar para sa pera mo? Ito ang ultimate hack para sa mga gustong maging boss ng kanilang finances. Gamitin mo ang tinatawag na Kuripot Calendar. Isang simpleng sistema na makakatulong sa iyo para itrack ang kita, gastos, ipon, at mga walang gastos days. Kapag may calendar ka ng cash flow, mas alam mo kung kailan ka dapat gumastos at kailan ka dapat magpigil. Ano ba ang Kuripot Calendar? Ang Kuripot Calendar ay isang visual tool na ginagamit para imapa ang galaw ng pera mo kada buwan. Hindi lang ito simpleng planner, ito ay guide kung kailan ka dapat magbayad ng bills, mag-ipon o mag-autosave, hindi gagastos or no spend days, gumastos lang kung kailangan or planned shopping days. Bakit naman ito sobrang epektibo? Number 1, clarity equals control. Kapag kita mo kung kailan dumarating ang pera mo at kailan ito lumalabas, mas madali mong makokontrol ang takbo ng budget mo. Hindi na yung tipong, ay, due date na pala ng kuryente o oops, ubos na pala ang pera kahit kasusweldo lang. Number 2, prevent impulsive spending. Kapag may no spend day ka na, nakamark, naiisip mo muna, Deserving ba to? O nabuyo lang talaga ako sa flash sale? Number 3, better planning equals better savings. Pag alam mong may malaking bayarin next week, pwede mong i-adjust ang gastos mo ngayon. Hindi ka na magugulat, hindi ka na mangungutang. Paano ito gamitin? Step 1, piliin ang tool mo. Pwede kang gumamit ng Google Calendar sa phone mo para may reminders, or kung old school ka, paper planner or whiteboard sa bahay, mas kita sa buong pamilya. Step 2, plot the key dates. Sweldo days, i-highlight mo ang 15, 30th o araw ng freelance income mo. Bills due dates, kuryente, tubig, internet, renta, etc. Savings days, markahan kung kailan ka magta-transfer ng ipon. Step 3, lagyan ng no spend days. Piliin ng 1 hanggang 2 araw kada linggo na walang kahit anong gastos. Challenge mo ang sarili mo. Kaya ko bang mabuhay ng walang bili kahit isang araw? Track mo kung ilan na yung number of no spend days ang nagagawa mo bawat buwan. Step 4, monthly review. Sa katapusan ng buwan, i-review mo ang calendar mo. Na-delay ba ang bills? Nagawa mo bang ang ipon goals mo? Ilan ang no spend days mo? Saan ka nadulas sa gastos? Ito ang mga bonus tips ko naman sa inyo. Gamitin ang color coding system. Green para sa ipon day, red para sa bills, yellow para sa grocery, at blue para sa no spend days. Mas madali mong makikita kung saan napupunta ang oras at pera mo at kung paano mo ito maa-adjust next month. Final reminder, ang pera ay parang tubig. Kung wala kang lalagyan, aagos lang ito hanggang maubos. Kaya kung gusto mong kontrolin ang agos ng iyong pera, gamitin mo ang Kuripot Calendar. Hindi lang ito tungkol sa pagtipid, kundi sa pagiging intentional sa bawat pisong kinikita at ginagastos mo. At tandaan, kung may plano ka, may ipon ka. Ayun, kung nagustuhan mo ang 5 kuripot hacks na yan, simulan mo na agad. Hindi mo kailangang yumaman agad. Ang goal, matuto kang maghawak ng pera na parang pro. Comment down below, ipon goals. Kung seryoso ka na sa pag-iipon at gusto mong panindigan to para sa sarili mo. Isang simpleng commitment na magsisimula ka na ngayong 2025.